Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala sa iba. Sa trabaho, matalino siyang magplano at matalas ang pag-iisip, kaya't bihira siyang madala sa panandaliang solusyon, lagi niyang tinitingnan ang pangmatagalang resulta. Siya ay masipag at masigasig, sinisigurong maayos ang bawat ginagawa bago ito matapos. Sa usapan, maingat siya sa kanyang pananalita upang mapanatili ang positibong enerhiya na nagdadala ng swerte. Wala siyang puwang para sa selos sa ngayon, sapagkat puno siya ng tiwala sa kanyang relasyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay magpapamalas ng tapang ngayong araw at hindi madaling mapapayag sa mga pakiusap na wala sa katwiran. Sa trabaho, mas pinahahalagahan niya ang makatapos ng maayos sa halip na makipagdiskusyon ng hindi kailangan. Ayaw niya ng mga transaksyong may halong kalokohan, sapagkat naniniwala siya na ang bawat kilos ay may kaakibat na karma. Sa usaping pag-ibig, hindi siya mahilig sa pagmamalabos at mga walang saysay na biro tungkol sa relasyon, mas pinahahalagahan niya ang respeto at katapatan. At pagdating sa pera, hindi siya madaling mahulog sa panunuhol o panlilinlang, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay masigasig at masipag sa kanyang mga gawain. Ang kanyang talino ay ginagamit niya upang mapadali at mapaganda ang bawat ginagawa. Hindi siya madaling magtiwala, kaya't maingat siya sa mga taong kanyang kinikilala at pinapayagan sa kanyang buhay. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng kasipagan at tiyaga, makakamit niya ang kanyang mga pangarap. Isa rin siyang taong may isang salita, kung may ipinangako, tinutupad niya ito. Sa kabila ng kanyang pagiging maselan sa ilang bagay, hindi niya dinadala ang kanyang mga suliranin sa trabaho, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay magpapamalas ng mahabang pasensya at dedikasyon sa kanyang gawain. Ang kanyang pamilya ang kanyang inspirasyon, kaya't ang lahat ng kanyang ginagawa ay may layuning mapabuti ang kanilang buhay. Masinop siya at laging inuuna ang kapakanan ng kanyang mahal sa buhay bago ang sarili, at maingat sa pananalita, hindi siya basta-basta nagpapadala sa emosyon. Hindi niya gusto ang mga usapang may halong panunukso o pang-aalaska, lalo na sa larangan ng pag-ibig. Para sa kanya, ang tunay na pagmamahal ay may respeto at pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay magpapamalas ng tapang ngunit may kasabay na mahabang pasensya. Ang kanyang katalinuhan ay hindi madaling maiisahan sapagkat likas siyang mapanuri at may matalas na pakiramdam. Sa larangan ng trabaho, masipag siya at hindi umaatres sa anumang gawain. Maingat siya sa kanyang buhay at hindi agad-agad nagtitiwala sa iba, kaya't mas pinipili niyang lumakad ng may pag-iingat at pagsasaalang-alang sa bawat desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay may pusong mapagbigay, lalo na sa larangan ng trabaho, upang matiyak ang pangmatagalang pagkakakitaan. Hindi siya padalos-dalos sa kanyang mga gawain at mas pinipili ang isang tahimik at organisadong kapaligiran. Hindi niya gusto ang mga pag-uusap na may halong kay-abangan, at sa usaping pampamilya, siya ay mapag-unawa at laging inuuna ang kapakanan ng kanyang mahal sa buhay. Sa trabaho, tahimik siyang kumikilos at hindi mahilig makialam sa hindi niya sakop. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay binibigyang diin ang iyong likas na pagiging maunawain, lalo na sa pamilya. Ang iyong kakayahang umunawa at makinig ay magdudulot ng maayos na samahan sa loob ng tahanan, kaya't mas mapayapa at masaya ang iyong pamumuhay. Gayunpaman, taglay mo rin ang isang matatag at matapang na ugali na handang ipaglaban ang tama, lalo na kung kinakailangan.
Ayaw mong makisali sa gawain ng iba kung hindi naman kinakailangan, mas gusto mong gawin ang iyong sariling tungkulin ng hindi umaasa sa tulong ng iba. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay tapat at puno ng tiwala sa iyong minamahal, kaya't hindi mo iniisip ang pagseselos o pagdududa. Ang pagiging maalaga at mapagmahal mo sa pamilya ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ang pahiwatig ng kalikasan ay nagsasabi na ngayong araw, mas pinagtutuunan mo ng pansin ang sarili mong gawain. Wala kang balak na agad na tumulong sa mga kasamahan sa trabaho, dahil nais mong tapusin muna ang iyong sariling tungkulin bago lumingon sa iba. Mayroon kang masusing pag-iisip pagdating sa pagtitiwala, hindi ka madaling magtiwala sa iba, lalo na kung hindi mo pa sila lubos na kilala. Sa usaping pera, mayroon kang kaluwagan sa pagpapautang, ngunit tanging sa mga taong malapit sa iyo at tunay mong pinagkakatiwalaan. Hindi ka rin mahilig sa chismis o walang kwentang usapan sa trabaho, mas pinipili mong mag-pokus sa gawain kaysa makisali sa mga walang kabuluhang pag-uusap. Para sa iyo, mas mahalaga ang pagiging masinop at produktibo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng kalikasan, ipinapakita na ngayong araw ay may posibilidad kang maging madaling mainis, lalo na kung may mga bagay na hindi ayon sa iyong plano. Dahil dito, makabubuting umiwas sa mga sitwasyon o taong maaaring makapagpainit ng iyong ulo. Sa trabaho, mas gusto mong ituon ang iyong oras sa paggawa kaysa makipagkwentuhan, dahil para sa iyo, mas mahalaga ang pagiging epektibo sa trabaho kaysa sa pagsasayang ng oras sa usapan. Mas pinahahalagahan mo ang iyong katahimikan at kapayapaan sa buhay, kaya't iniiwasan mo ang mga bagay o sitwasyon na maaaring magdulot ng problema. Sa larangan ng pag-ibig, ikaw ay isang mapagmahal at malambing na kapareha. May tiwala ka sa iyong minamahal, kaya't hindi ka madaling magselos o magduda. Sa usaping pinansyal, mas gusto mong mag-ipon at paghandaan ang hinaharap kaysa gumastos sa mga bagay na hindi kinakailangan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay lalo pang tumitibay ang iyong pagiging masinop at masipag sa trabaho. Hindi ka natatakot maglaan ng oras at pagsisikap upang makamit ang tagumpay, lalo na kung ang layunin mo ay para sa kapakanan ng iyong pamilya. Hindi mo rin gustong makisali sa mga usapan o pakikitungo sa mga taong may kaiabangan, dahil mas pinahahalagahan mo ang mga taong may mabuting kalooban at tunay na respeto sa iba. Isa sa iyong matibay na katangian ay ang pagsasama ng tapang at pag-unawa. Hindi ka natatakot harapin ang mga hamon, ngunit ginagawa mo ito ng may maingat na pagsusuri at tamang pag-iisip. Dahil dito, mas madali mong naiiwasan ang mga hindi kinakailangang suliranin at mas napapanatili ang kaayusan sa iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng kalikasan, ipinapakita na ngayong araw ay walang pag-aalinlangan sa iyong pagiging masipag at determinado sa trabaho. Masipag kang kumilos upang matiyak ang tuloy-tuloy na pag-asenso sa iyong pamumuhay. Mayroon kang likas na disiplina at integridad, kaya't hindi ka kailanman magpapadala sa panunuhol o anumang bagay na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Sa usaping pera, mas gusto mong mag-ipon at paghandaan ang kinabukasan ng iyong pamilya kaysa gumastos ng walang ingat o magpautang sa iba. Sa tahanan, ikaw ay maingat sa mga salitang binibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o tampuhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay lalo mong pinagtutuunan ng pansin ang pagiging masinop at maalaga, lalo na sa loob ng inyong tahanan. Pinahahalagahan mo ang kaayusan at kalinisan, kaya't mas inuuna mong tiyakin na maayos ang lahat, mula sa mga gamit hanggang sa pagkain na inihahanda para sa pamilya. Sa trabaho, ginagawa mo ang lahat ng may pag-iingat upang maiwasan ang anumang pagkakamali o suliranin.
Hindi mo rin gusto ang mga usapang may kinalaman sa suhol na pera, o hindi patas na paraan ng paghahanap buhay, mas pinipili mong manatiling tapat at nakatuon sa iyong mga gawain. Sa pakikitungo mo sa pamilya at mga mahal sa buhay, ikaw ay isang mapagmahal at maunawang tao. Sa pag-ibig, kilala ka bilang isang malambing at tapat na kapareha, na handang maglaan ng oras at pagmamahal upang mapanatili ang matibay at masayang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.